Yan, kakabsat, mga bunsoy, good morning. Andito tayo ngayon sa may Agoo, La Union. Agoo, La Union tayo ngayon, upload videos lang to. Ito yung simbahan ng Agoo. Ito, bumaba muna tayo galing Baguio. Papakita ko lang itong simbahan ng Agoo Church, napakaganda. Ito yung simbahan ng Agoo. Yeah. Ito yung labas ng simbahan ng Agoo. Ngayon, papasukin natin siya. Pasok tayo sa loob ng simbahan. Yan, tingnan natin kung bukas sa gilid yata, bukas. Yan, yan yung loob ng simbahan. Ito. Iikot-ikot lang tayo dito sa bayan ng simbahan ng Agoo.
Iti Cristo, Iti saksakit, dakes a pammatulad, ken balimbong a parusturot.
Yan, may misa, may ongoing mass. Yan. Nandito tayo sa loob ng Basilica Minor Our Lady of Charity.
Timudem dagiti sasainit mi, kaasiannaka kadagiti pakarigatanmi ditoy a biag.
Ito, ito ang katedral ng Agoo, La Union.
Ket Apo, igun-odanaka kadagiti nanuay a grasya, tapno maragpat mi met koma ti biag nga agnanayon.
Yan.
Amen. Nuestra Señora de Caridad de Agoo.
Yan.
Ikakaasinakami.
Amen. Tumakder tayo.
Simba muna tayo sandali.
Kumararag tayo.
Yan.
Mannakabalin a Dios, ipaay mo kadi kadakami a nakiranod kadagiti nadesar na sakramentom, pulos a di kamto maisina kenka, gapu ken Cristo nga Apo mi.
Amen.
Ti Dios ti Ama ti kaasi, kakaasitay kenkuana dagiti pimmusayen nga ti nagnaganda nakasurat kadagiti purgatorial envelopes ditoy uneg ti kahon. Isuda natay iti sidong ni Cristo. Dawaten mi kenka, Apo, ipay mo kadakaasim, ta pakawanen dagiti basbasol da, Apo, denggennakam kadi.
Ito po yung loob ng simbahan ng Agoo Cathedral. Yan.
Apo, denggennaka.
Laglagipem ka dagiti naimbag nga aramid.
Da. Apo, denggennakam kadi.
Apo, denggennakam kadi.
Apo denggen kami.
Awatem kadita iti nailangitan a pagariam. Apo, denggennakam kadi.
Apo, denggennakam kadi.
Apo denggen kami.
Amami nga addan sadi langit, madaydayaw koma ti nagan mo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakem mo, ditoy daga kas sadi langit.
Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinaytoy a aldaw. Pakawanem dagiti basbasol mi, a kas met pammakawan mi kadagiti nakabasol kadakami. Di nakam met baybay-an nga umalluod iti sulisog, isalakannakam ket iti dakes.
Dawaten mi kenka, Apo, ta awatem kadita iti sidong ta ayat mo. Pakawanen koman dagiti basbasol da, lub-atam kadita iti turay ti patay, ket ipan mo idan iti biag nga agnanayon.
Amen.
Apo, item kad kadakuada ti agnanayon a panaginana.
Ito, ang ganda ng simbahan nila rito.
Ket pagnanayon kad kadakuada ti lungag a panaginana.
Ang ganda ng picture. Ito yung giant, ano, ganda.
Aginanada koman iti kappia.
Jesus Kingdom. Yan. Jesus King, King of the Kings, yan.
Sapay koma ta kasta.
King of heaven and earth, yan. So Jesus Christ. Yan. Ganda, oh. Yan. Ang ganda ng simbahan ng Agoo Cathedral.
Ti Apo adda koma kadakayo.
Kasta koma met kenka.
Bendisyonannakayo koma ti Mannakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Espiritu Santo, Amen. Amen.
Amen.
Nalpasen ti misa, intayon iti kappia ken ayat ti Apo.
Mamaya lalapit tayo dun sa harap.
Agyaman tayo iti Diyos.
Lalapit tayo dun sa harap. Makita si Mama Mary, si Santa Maria. Ito yung simbahan ng Agoo Cathedral. Upload videos lang po. Ayan. Mamaya, galing dito, punta tayo sa Eagle. Yung Giant Eagle.
Mamaya papakita ko rin yung labas ng simbahan. Tapos pupunta na tayo dun sa Giant Eagle. Yan yung ano, sa Santa Maria. Dito tayo kay Santa Maria. Video. Kuha na lang natin ang ano si Santa Maria. Yan o, ang ganda. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng harap. Yan, lalabas na tayo. Dito tayo sa gilid. Yan, ito ang Agoo uh, Cathedral. Mamaya lalabas na tayo. Kung may time tayo bukas, pwede rin tayo magmanawag. Magmanawag pala tayo bukas. Pwede magmanawag bukas. Bukas sa Manaoag.
Nobena Pagdaydayaw ken Nuestra Señora de Caridad.
Yan.
Tumakder tayo.
Andito na tayo sa labas ng simbahan. Ito yung labas ng church. Yan. To the other forces, Ave, Ave, Ave Maria. Ave. Si Pope John Paul the Second. Statue niya.
Yan yung gilid ng simbahan. Mas maganda to sa harap mamaya. Dito tayo sa kabila mamaya. Mas maganda, mas maganda tungkol sa gitna mamaya, sa labas mamaya. Yan yung ano, parang Civic Center, aspirant. Aspirant pa Civic Center. Yan, alam ko may museum pa rito eh. Talan, punta tayo muna doon sa Eagle. Yeah. Agoo Cathedral, kakabsat mga bunsoy ah. Basilica of Our Lady of Charity. Nandito tayo sa Agoo Church. Isa na naman napakagandang simbahan. Yan. Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy. Pupunta na tayo doon sa Eagle. Pupunta na tayo dito sa next target natin, dito sa may Eagle, Giant Eagle. Yan. Eh, tingnan pala natin. May statwa pala magaganda ron, no? Sa kabila. Maganda rin pala yung statwa ron sa kabila. Yan. Museo Iloko. Tingnan natin, pasukin natin yung Museo Iloko mamaya. Balik tayo rito. Mamaya, ma, ano, mamaya babalik tayo rito. Papasok tayo doon sa Museo Iloko mamaya. <coughs> Girl, lakay! <laughs> Yan o. Yan, Saint Margaret. Yan, sila sa Saint Mary Margaret Alacoque, Saint Therese, Saint Mary Goretti, Saint Catherine of Siena, Saint Catherine of Siena, Saint Margaret Alacoque, Saint Therese, Saint Mary Goretti, uh, Saint Gertrude, Saint Gertrude. Yan, maganda.
Tapos ito si Saint Clare. Hile-hilera sila dito, Saint Clare. Andito si Saint Clare, andito si Saint Scholastica. Saint School yan, Saint School, yung eskwelahan, sikat na eskwelahan, Saint Scholastica, Saint Lucy, uh, Saint Agnes, Saint Agatha, and Saint Cecilia. Kompleto na. Santo Niño, Pescador, Kapilya. Yan, mamaya papasukin natin yan. Mamaya pa bukas ng museum, maaga pa. Babalik tayo mamaya. Babalik tayo niya, mamaya papasukin natin yun. Yan. Out muna tayo, pupunta na tayo sa Eagle. Ah. Bye-bye. Salamat.